Rescue natin tong area na to na inatake ng mga hoppers at ang status po ay nasa ano na po siya, nagbubuntis na po at atin pong itong i-rescue na ma-save po natin itong flag leaf na to at para maiwasan din yung pagkalat nitong mga ganito guys, oh. Kasi na umuumpisa na at medyo watak-watak yung kanyang pag-atake nitong mga hoppers. Tingnan nyo, sobrang ano na guys, oh. Latang-lata, ano, yan. Kaya ang gagawin po natin ngayon guys ay i-rescue natin sa pamamagitan ng pagbabakuna. Kasama ko po ngayon ang nagmi-maintain po sa lugar na ito. Pangalan mo, Kuya?
Robert Pamunag po.
Robert Pamunag. Si Kuya Robert ay siya yung nagmi-maintain. Ilang ektarya ito, Kuya?
Mga isang hektarya lang po.
Isang ektarya. Tapos ilang beses na kayo nag-spray?
Ka-apat na po.
Kaapat, pero ganun pa rin, ano? Hindi na ako control.
O, ganun pa.
Kaya ang gagawin natin ha, hanggat hindi pa totally damaged, siguro ang ano, mga ano pa lang ito, mga around 10 to 15% pa lang yung damage nito. Kaya kailangan natin na ma-stop na itong pag-aatake at totally mamumunga na po ito. Kaya kailangan mo lang ito, kuya, tatanggalan mo ng ganito, mga weeds kasi napakataas para mas maganda tingnan at maaliwalas yung area.
Opo. Oh.
Kaya bibigyan po natin si kuya ng crop vaccine. At itong crop vaccine po natin guys ay gagamitin niya dito sa kanyang farm. Ito po yung crop vaccine. Ito kuya, yung crop vaccine na to ay magiging solusyon nito. Imimix mo siya sa inyong insecticide dahil kailangan na po talaga dahil sa dami ng mga insekto. Tapos ang kagandahan nito, yung mga hindi kaya ng insecticide na papatayin na nakatago dyan sa ilalim, sa loob ng 3 hanggang 5 araw ay mapapatay din po yung nasa ilalim. Tapos, yung mga diseases ay gagaling na yan at saka yung mga gagamba, dadami dito sa area mo. Pero hindi mo na kailangan na gagamit ng mga fungicides, yung mga daga, hindi na atake sa'yo. Pero ang importante ngayon guys, aayusin natin to na hindi na po kakalat. Pagkatapos, paglabas na ng palay mo, papalo up ka ng spray pag nag ano na siya, nag milking stage. Ito, next week lalabas na po itong bunga nito, no?
Lalabas na po.
Kaya Proteksyonan po natin kaagad-agad. Okay kuya, ito na po sa iyo at para sa iyo.
O sige, salamat po.
Tulong po ng ating ng inyong Doc Germs. Ako po si Doc Germs, kasama ko si Kaji. Kami po yung team na tumutulong sa mga farmers para maipakita natin na ang biological control ay napakabisa at napakatindi sa larangan ng agrikultura na hindi na halos makagastos, no? Gagastos. Okay guys, punta po tayo ulit sa isang area doon sa Campo Dos. Campo Dos ba tayo, Col? Campo Dos? Proceed tayo ng Campo Dos guys para sa ano. Yeah. Guys. <laughs> Proceed po tayo guys. Wala nang pag-asa ito guys. Isipin nyo yan oh. May mga ano hoppers pa guys oh, dami. Yan oh, yan sila. Punong-puno halos lahat. Yan. Hi guys, ito na naman po ang Doc Germs ninyo at magre-rescue po tayo muli dito sa Campo Dos, Nueva Era, Agusan, Veruela, Agusan del Sur. At ito ngayon po yung area na to ay inaatake na po yan ng mga hoppers guys dyan sa kabila. Ayan po, yan yung isa dyan. At para maagapan guys itong mga area na to ay aayusin po natin, tutulungan po natin guys. Tara. Ako, go na po tayo.
Ang
Yan ang ating sasakyan. Bit-bit ni Kajiji ang crop vaccine. Kasi magre-rescue po tayo dito sa loob guys. Dito sa loob ng Campo Dos. Yan, medyo masukal tong dadaanan natin. Tingnan mo kami guys. Pinapasok po namin yung mga area na medyo malayo. Kasi itong ano na to guys, mga swampy areas ito noon na naging farm ng mga tao. Ayan po guys, ang mga area na to na i-rescue natin. Ayan po yung atake ng mga hoppers at saka may mga hopper burn. Ayan. Guys, dito na naman tayo at i-rescue natin tong area na to na inatake ng mga hoppers at ang status po ay nasa ano na po siya, nagbubuntis na po at atin pong itong i-rescue na ma-save po natin itong flag leaf na to. At para maiwasan din yung pagkalat nitong mga ganito guys, oh. Kasi na umuumpisa na at medyo watak-watak yung kanyang pag-atake nitong mga hoppers. Tingnan nyo, sobrang ano na guys, oh. Latang-lata, ano, yan. Kaya ang gagawin po natin ngayon guys ay i-rescue natin sa pamamagitan ng pagbabakuna. Kasama ko po ngayon ang nagmi-maintain po sa lugar na ito. Pangalan mo kuya?
Robert Pamunag po.
Robert Pamunag. Si Kuya Robert ay siya yung nagmi-maintain. Ilang ektarya ito kuya?
Mga isang hektarya lang po.
Isang ektarya. Tapos ilang beses na kayo nag-spray?
Ka-apat na po.
Kaapat, pero ganun pa rin ano, hindi na ako control.
O, ganun pa.
Kaya ang gagawin natin hanggat hindi pa totally damaged, siguro ang ano, mga ano pa lang ito, mga around 10 to 15% pa lang yung damage nito. Kaya kailangan natin na ma-stop na itong pag-aatake at totally mamumunga na po ito. Kaya kailangan mo lang ito kuya, tatanggalan mo ng ganito, mga weeds kasi napakataas para mas maganda tingnan at maaliwalas yung area.
Opo. O.
Kaya bibigyan po natin si kuya ng crop vaccine At itong crop vaccine po natin guys ay gagamitin niya dito sa kanyang farm. Ito po, yung crop vaccine. Ito kuya, yung crop vaccine na to ay magiging solusyon nito. Imimix mo siya sa inyong insecticide dahil kailangan na po talaga dahil sa dami ng mga insekto. Tapos, ang kagandahan nito, yung mga hindi kaya ng insecticide na papatayin na nakatago dyan sa ilalim. Sa loob ng 3 hanggang 5 araw ay mapapatay din po yung nasa ilalim. Tapos, yung mga diseases ay gagaling na yan at saka yung mga gagamba, dadami dito sa area mo. Pero hindi mo na kailangan na gagamit ng mga fungicides, yung mga daga, hindi na atake sa'yo. Pero ang importante ngayon guys, aayusin natin to na hindi na po kakalat. Pagkatapos, paglabas na ng palay mo, papalo up ka ng spray pag nag ano na siya, nag milking stage. Ito, next week, lalabas na po itong bunga nito, no?
Lalabas na po.
Kaya proteksyonan po natin kaagad-agad. Okay kuya, ito na po sa'yo at para sa'yo.
O sige, salamat po.
Tulong po ng ating ng inyong Doc Germs. Ako po si Doc Germs, kasama ko si Kaji. Kami po yung team na tumutulong sa mga farmers para maipakita natin na ang biological control ay napakabisa at napakatindi sa larangan ng agrikultura na hindi na halos magkagastos, no? Gagastos.
Opo.
Sa inyo dito kuya, mga ilan na nagastos mo sa ganitong kalawak na area?
Ito po ang kuwan siguro, mga kuwan na, alam mo, mga 20,000 na po.
20,000. Kasi nagmi-mix kayo ng mga pesticides, no?
Oo.
Kaya iwasan nyo yan. Tuturuan ko kayo kung papaano. Kaya dapat maging wais po kayo, no? Na hindi po kayo laging nag-spray. Kaya guys, okay na po. Mag-spray na po si Kuya. Kuya.
Sige po.
Tara.
Ito lang yung source ng tubig.
Kuya, ito po kuya ay isi-shake mo muna. Shake mo na yan.
Sige.
Shake body body dance.
Tapos, ano siya? Ilang ganito? Limang ganito siguro?
Kuwan siguro.
Pwede na yan. Pwede na 5. Kasi medyo marami na yan. Buksan mo. 5 na lang siguro kaya mababaw siya eh. Tatlong takip guys kasi 35 ml tong isa para makukuha natin yung 100 ml na standard ng ano natin mixture. Okay, isa, dalawa, tatlo. Okay. Yan. Idadagdag po natin. Ilang kutsara yung ginagamit mo dito?
Dalawa lang po.
Okay. Sige, sige. Kaya ano to guys, biological and chemical approach ang gagawin natin pag ganito nakalala ang problema. Pero pagka na-stabilize na, wala na yung mga pesticide na yan, balik tayo sa pure biological, no? Okay? Yun ang gagamitin natin.
Dalawa lang. Tapos constant monitoring, kuya, ha.
Oo.
Constant monitoring kasi kailangan namin na mapa ano. Tapos mag ano kayo, mag-connect kayo sa amin sa Facebook. Mo-monitorin namin kayo, ha?
Opo.
May signal ka rin ng cellphone doon.
Mayroon po.
Ah, sige. Ito po mga kasaka ay mga kapatid po namin ito dito sa Iglesia ni Cristo na namumroblema po ngayon ng mga ganitong infestation sa hoppers. Kaya tutulungan natin.
Tuloy kayo ni.
Dili man kuan katol kayo kay inig hugasan nimo makuanan raman.
Mag-develop og defense mechanism ang imong tanom, maghait iyang balahibo para laban sa mga insekto. Mao na iyang ano
Iyahang
Kung anad naman ko og ano.
characteristics.
Alhay gyud. Kay ang kaning
Yan.
Dito ko mag sa kilid.
Dire sa kilid kuya. Dito na kuya, dito na.
Ha?
Dito na.
Dito na.
Oh, tambi-tambi lang. Yan, mag-i-spray na po ang kuya namin. Sige kuya. Bomba. Ang pinakamadabest na mag-spray po nito guys, umaga. Pero pagka inatake po kayo ng mga hoppers, yung mga grass cutters, ang pinaka-the best mag-spray guys ay alas 4 ng madaling araw. Kasi nandyan sila sa itaas at madali silang matatamaan. Then pagka sikat ng araw ay magkakaroon na po siya ng response, ng magandang response. Kasi mag-e-effect na po yung insecticide, pero yung mga mikrobyo natin hanggat basa pa ay napakabisa po niya at lalo silang kakalat dito sa area guys at tutulungan na nila ang inyong mga halaman. Siyempre pati ang ating mga farmers, yung mga bulsa ng farmers ay hindi masyadong maapektuhan. Kaya yan guys ang ating pagre-rescue ngayon. Guys, ito po ang ginagawa namin ay nagre-rescue po kami bilang kawanggawa at tulong po sa ating mga magsasaka. At libre po yung ating crop vaccine, libre ang consultation. Kaya sa mga ating mga subscribers dyan na may mga problema sa inyong mga sakahan, subscribe po kayo guys at mamumonitor po ninyo at anytime magme-message kayo sa akin, tutulungan ko po kayo. Kung malayo man kayo, tatawagan ko kayo at kung ano man ang pwede nating mai-advise ay i-advise natin. Libre po yung mga serbisyo na yan guys. Ito po ang inyong Doc Germs nagsasabi guys, your problem is my opportunity. Subscribe! Bye-bye!
'Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like. I want my champagne all night with you.